Ah, magandang <clears throat> gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. So ngayon po, sa napakaraming uh, kumakalat po na balita sa social media, na po, halos parang hindi na po natin alam kung sino po talaga ang nagsasabi ng katotohanan at ng kasinungalingan. Kasi, kasi ang isang panig, pilit na ipinagtatanggol ang sarili nila. Yung isa rin, ganon din po. Sinisiraan yung isa. Tapos, ang dami-daming mga lumalabas na mga kakaibang balita na halos ang taong bayan halos hindi na, hindi na makapag-decide kung sino ba talaga sa kanilang nagsasabi ng katotohanan, di ba? Yung corruption, di ba? May nagsasabi itong si Vice President Sara, yung uh, kinurakot niya na pera sa DepEd. Ito naman si B B M, kasama itong si Romualdez, piniki ang kaya nga nakasuhan ng uh, falsification of public documents. Tapos, kung makikita mo sa rally nila, halos lahat sila nagmamalinis. Di po ba? Lahat nagmamalinis. Ang binibitawan ng mga pangako sa taong bayan, akala mo, hindi natin alam kung sila talaga ay totoo o balat kayo. Po ba? Kaya napakahirap na ngayon magtiwala. Sabagay, hindi natin sila masisisi, mga mahal na kababayan, dahil may kasalanan din kasi ang karamihan ng mga Pilipino. Bakit po? Una, sa araw po kasi ng botohan, ang boto nila ipinagbibili. Di po ba? Na yung pera na ibinibigay sa kanila, hindi nila alam sa kanilang, sa, sa pamahalaan ninyo, sa gobyerno, na para dapat sa kanila, sila rin ang makinabang. Akala, akala ng uh, mga mamamayan na mga tao na uh, ipinagbibili ang boto nila, nakalamang sila. Hindi. Dahil siyempre, nagbitaw yan ng maraming pera. Nagbigay yan ng maraming pera. Ang iisipin yan makabawi.
Kaya halos hindi natin alam kung sino ang dapat na sisihin, kung ito bang mga politician o mismo ang mga mamamayan. Di po ba? Kasi aminin man natin sa hindi, karamihan ngayon, yung pinagbibili ang boto. Dito lang sa amin, ano po? Isipin mo naman, kahit bawat isa, eh, mayor pa lang yun. Sa mayor pa lang yun ha, mayor, bawat isa, fifty thousand. Di ba napakalaking pera yun? O, ikaw ba naman, mahirap ka. O, fifty thousand sa, halimbawa, tatlo kayo sa isang bahay. Hindi, meron kayong one hundred fifty thousand. O, tapos, i-check mo lang ang pangalan niya. O, di ba? Napakabilis lang. Napaka, napakalaki na ng ano, malaking halaga na po yun. Panghanap buhay na. Makakabili ka nun, makakapag, uh, grocery store ka na nun. So, kaya, yun. Ang kalakaran sa Pilipinas, sa politika, marumi. Yun ang totoo. Marumi talaga. Ang lahat, ah, hindi naman lahat siguro ang tumatakbo. Pero karamihan. Karamihan ang tumatakbo. Di ba? Ang iniisip ang sarili nila. Kasi, kung iisipin natin mga mahal na kababayan, bakit nagka-, nagkukumahog silang manalo? Diba? Sukdulang siraan ang kapwa nila Pilipino. Para lang dyan sa posisyon na yan. Di ba? Kasi pag nasa posisyon ka na kasi, lahat magagawa mo na. Di ba? Lahat, may kapangyarihan ka na eh. You have the power, you have the authority to do what you want. Diba? Hmm. Mahahawakan mo na ang mga nasa ilalim mo. Kaya ganun na lang, ganun na lang ang pagsisikap nila na manalo sa botohan. Kaya sinisira ng kabila, sinisira ng kabila. Nagsisiraan sila mismo. Di ba? Sa madaling salita, walang mabuting na idudulot ng politika sa buhay ng mga Pilipino. Pati yung pagbibili nila ng mga boto. Pinagbibili kasi nila. Ah, tapos ngayon, puro reklamo ang marinig natin sa mga kababayan natin. Ay sinisigaw, wala na yan. Yung itim isinusuka, wala na yan. Dito na tayo sa ito naman, oh, di ba? Ang sinisigaw, Duterte, Duterte. Ang isa, ba, ang isa naman, B B M, B B M. Ano ba talaga? Ang, ang alam natin mga mahal na kababayan, Yung nakasulat po sa Biblia na kahit sino pa ang manguna sa pamahalaan ng Pilipinas, kahit saan bansa, wala na. Pagulo na ng pagulo ang mundo. Patuloy sa kanyang kasiraan. Yun po ang totoo. Tingnan nyo. Sabi, pag matalino ang mamuno, aangat ang bansa. Bakit? Si B B M ba hindi matalino? Matalino. Pero tingnan niya, tingnan nyo, mga mahal na kababayan. Ang inaasahan noon ng taong bayan na halos isinisigaw ang pangalan B B M, ibalik si Marcos. Tingnan nyo ang nangyari. Magulo. Panahon ni Duterte. Di ba? Hindi natin sinasabi na ano, pero marami tayong naririnig. Yan, yung maraming mga Pilipino ang uh, umayaw doon sa kanya. Bakit? Yung, siyempre, yung pagpatay sa mga maraming mga drug addict at saka, ano yun, diba? Sa mga drug users. Marami. Kaya, hindi na po natin alam kung sino sa kanila ang talagang makakatulong sa tao. Ang alam natin, sa totoo lang, frankly speaking, walang makakatulong sa iyo, sa atin, wala. Kaya, magsumikap na lang tayo mga <laughs> mahal na kababayan. Kanya-kanyang sikap na lang tayo. Huwag na tayong umasa dyan sa mga politician na yan. Walang, ano yan, walang maibibigay. Kakagulo lang ang Pilipinas lalo. Wa? O, shoutout po sa lahat ng mga kapatid po natin dyan sa buong mundo. At sa lahat po ng mga kaibayo po namin sa pananampalataya, shoutout din po sa inyo. At sa lahat po ng mga O F W nagsikap, nagpapagal para may maitusto sa pangangailangan ng kanilang mga anak at mga pamilya. Saludo po ako sa inyo. Shoutout po sa inyo dyan. Mag-ingat po kayo. At magandang gabi po sa inyong lahat. Yun lang po.